Hello, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Ayan, patapos na po ang araw po ng May 9, mga kalaki. 5 PM na po at syempre po, ito po yung mga time na mga hahabol po sa mga tatayaan nilang ating mga lucky followers. Ano po, mga tumataya po sa mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit. Ito po yung mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon pong alas 5 po ng hapon. Okay, at mga kalaki, sa mga tataya po dyan, abay, ito po ang time nyo para po makuha nyo ang mga legit na mga lucky numbers natin na mga swerte pong tayaan, mga kalaki. Okay, ngayong araw po na to, ngayong hapon na to, ang ibibigay po natin ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers sa masusugid po nating mga lucky followers. Araw-araw po, iba-iba po mga lucky numbers natin dahil iba-iba po ang nakikita kong mga sumada para po sa mga nagchat-chat po ng mga birth month at birth year nila. Okay, kung ngayon po wala po kayong gagawin, panoorin nyo na po ito. Tara po, ibibigay ko na po sa inyo. Kumuha na po kayo ng mga listahan nyo para makuha nyo ang mga lucky numbers natin. Ang mga lucky numbers natin, pwede po ito sa lahat, mga kalaki, ha? Sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. Ito na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na ibibigay para po sa inyo. Ayan. At palubog na po ang araw na yan. Ano, nakita nyo, medyo lumililim na kasi alas 5 na po. Huwag po tayong masyado naglalabas ngayong Mayo kasi po napakainit po, mga kalaki. Hindi po nakakatuwa ang init, nakakaasar. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ha, inom-inom po ng tubig. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Unahin na po natin ang 2-digit lucky numbers na una. Ayan po. Wait lang po, may bumibili. Ano yan na?
Mantika.
Mantika. Ito lang?
Opo. Dalawa na lang.
Dalawa na. Ayan, may bumili lang ng mantika si Kuya. Ayan, salamat. Ayan po, mga kalaki, ito na po ang 2-digit lucky numbers ngayong alas 5 po ng hapon. Number 9 at number 25. Ang pangalawa po, number 6 at number 11. Ang pangatlo po, number 7 at number 18. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 338. At ang pangalawa po ay number 625. <coughs> At ang pangatlo po, number 310.
At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 8302. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 1397. At ang pangatlo po, number 6288. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit. Ha. Pwede nyo pong ilaban yan ng rumble. Pag tinayaan nyo para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po bago natin ibigay ang 5-digit lucky number at 6-digit lucky numbers, sa masusugid po natin mga followers dyan mga kalaki na nakatutok po rito, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre. Ano po, hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po, tas Red Parunquin. Tapos i-follow niyo po mga kalaki. Dapat i-check niyo po ang followers na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, Aris Gatchalian yung account na susunod. At meron po tayong second account na Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, at heart ng heart, at naka-follow automatic mga kalaki, padadalang kita ng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Sa tatayaan mo sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Tututukan po kita sa mga laban mo sa loob po ng 3 months. At every 3 days po, magpapalit po tayo ng numero O. Baka gusto mong subukan ang private consultation namin. Marami po kaming napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Marami din pong hindi nananalo. Basta hindi po tayo nagsisinungaling na may nananalo at meron pong hindi. Malay mo naman, ikaw ang susunod naming winner o kaya maging milyonaryo kapag natutukan kita sa mga ipapakode mo na birth month at birth year po. At make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit lang kausap mo ako at hindi po ibang tao kasi marami pong gumagaya sa amin. Okay? At mga kalaki, bibigyan pa kita ng discount kapag sumali ka ngayon. Okay? Ayan mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre po, ibibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Kape po. May bumibili lang. Pagbibilang ko lang si ate ng kape. Wait lang po. Ano pong kape?
Kopiko Brown po. Tsaka po tatlong Mighty Green.
Kopi ko brown. Ilan, ate?
Tatlo po.
11 pesos. Ayan. At syempre po, napagbilang ko na, ito na po ang 5-digit lucky numbers natin. Number 16, number 31, number 24, number 19, at number 11. At ito naman po ang pangalawa, number 3, number 24, number 18, number 36, at number 38. Ayan, at bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po dito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki, baka ikaw na susunod naming 5-digit lucky numbers winner o kaya jackpot winner. Ito na po ang 6-digit lucky numbers. Number 36, number 25, number 28, number 17, number 24, at number 39. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 42, number 23, number 37, number 16, number 8, at number 2. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong 5 PM. Takbo na po sa mga suki nyong outlet dahil malilim na. Make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa ating kalaki na sa sila Joselito San Vicente po ng Tabuk. Ayan, Tabuk City. Hello po sa inyo. Uy, nagpunta ako dyan nung pumunta ako sa Kalinga Apayao. Hello po kila Sir Jesulito. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Tabuk City, nakapunta na ako dyan at marami po nagpa-picture sa akin dyan nung nagpagasolina po ako dyan. Maraming salamat po mga kalaki. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan sa may San Manuel, Tarlac. Uy, Tarlac City rin. Hello po sa inyo sa Tarlac. Sa San Manuel, Tarlac. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po ng mga toda natin ng mga tricycle driver dyan na talagang mga astig. Ayan po, sa pangunguna po ni Kuya Reden at Kuya Ernesto. Hello po sa inyo. Mananalo tayo ngayong claim it mga kalaki.